Aayusin ko yung ano, aking sitaw. Lalagyan ko pa po ng balag, aayusin ko pa kasi hindi pa tapos. Ito, lalagyan ko. Ah, magugupit lang muna ako ng tali. Kasi yung sitaw sayang pagka hindi natin inayos kasi ah, pag wala siyang balag, ano eh, mahirap hanapin yung bunga kasi na, napupunta lang sa napupunta sa sa lupa. Hindi natin nakukuha ng maayos, hindi natin naka-harvest. Kaya ngayon, para maka-harvest tayo ng maraming sitaw, ginawan ko po siya ng balag. Dito, lagyan pa natin. Ayan po. Dito pa sa kabila. Dadagdagan pa natin kasi para tumibay. Ito, dadagdagan ko pa. Ito.
Ayan, matibay na, hindi na siya kayang anuhin ng hangin. Ayan na po, okay na po yung ating ano, ah, gapangan ng sitaw. Ito po yung sitaw, medyo maliit pa pero madali na lang ito magbunga. Ayan po. Ayan. Meron pa dito. Ayan. Medyo hindi ko, ayan po siya. Marami pa yan, hindi pa tumubo. Ito pa oh. Diba? At least makaka-harvest tayo ng sitaw.